Ang alamat ng Segbin. Ang alamat ng Segbin ay isang alamat mula sa kulturang Pilipino, partikular na sa Visayas at Mindanao. Ayon sa alamat, ang Segbin ay isang kakaibang nilalang na karaniwang inilarawan bilang isang malaking aso o hayop na may kakaibang anyo. Ang Segbin ay inilarawan bilang isang malaking aso na may mahabang buhok, mga pulang mata, at tila kakaibang amoy. Ang iba naman ay naglalarawan nito bilang isang nilalang na may kakayahang magbagong anyo. Kadalasang lumilitaw ang Segbin tuwing gabi, partikular na sa mga liblib na lugar at kagubatan. Sinasabing nagdadala ito ng takot at pangamba sa mga taong makakasalubong nito. May mga paniniwala na ang Segbin ay alaga ng mga mangkukulam o kaya naman ay nagbabantay ng mga kayamanang nakatago. Sa ibang bersyon ng alamat, sinasabi na ang Segbin ay kumukuha ng mga tao, lalo na ang mga batang nawawala. Maraming pamahiin at ritual ang ginagamit upang itaboy ang Segbin. Ang ilan dito ay paggamit ng bawang, asin, o pagdarasal ng mga espesyal na dasal. Ang alamat ng Segbin ay isa sa maraming kwento ng folklore ng Pilipinas na nagbibigay ng mga aral at nagsisilbing babala sa mga tao, lalo na sa mga bata, upang mag-ingat sa gabi at sa mga di pamilyar na lugar. Ang alamat ng Segbin. Sa isang liblib na baryo sa kabundukan ng Mindanao, naninirahan si Lolo Pido, isang matandang mangangahoy na kilala sa kanilang lugar. Si Lolo Pido ay may kakaibang mga kwento tungkol sa mga nilalang ng kagubatan, ngunit ang pinakatanyag ay ang tungkol sa Segbin. Ayon sa kanyang kwento, ang Segbin ay isang malaking nilalang na may itsurang aso, ngunit may mga mata na pula tulad ng apoy at matutulis na pangil. Sinasabing ito ay naglalakad tuwing gabi, naghahanap ng mga taong matutulog sa kagubatan. Isang gabi, si Kaloy, isang binatilyong taga-baryo, ay naisipang maglakbay patungo sa kagubatan upang manghuli ng usa. Sinabihan siya ni Lolo Pido na mag-ingat at huwag patagalin sa kagubatan. Ngunit hindi ito pinakinggan ni Kaloy. Habang siya ay naglalakad, nakaramdam siya ng kakaibang lamig at parang may mga matang nakatingin sa kanya. Biglang may narinig siyang mga yapak ng mabigat na paa. Nang lumingon siya, nakita niya ang Segbin. Mataas, mabalahibo, at may mga pulang mata na nagliliyab. Sa takot, mabilis siyang tumakbo pabalik sa baryo. Ngunit ang Segbin ay tila mabilis na sumusunod sa kanya.
Sa kanyang pagtakbo, naalala niya ang payo ni Lolo Pido. Mabilis niyang kinuha ang isang piraso ng asin mula sa kanyang bulsa at itinapon ito sa likod niya. Nang tumama ang asin sa lupa, biglang naglaho ang Segbin na tila ba natunaw sa hangin. Pagdating ni Kaloy sa baryo, agad niyang ikinuwento ang kanyang karanasan. Mula noon, siniguro ng mga taga-baryo na lagi silang may dalang asin sa tuwing pupunta sa kagubatan bilang proteksyon laban sa Segbin. Si Kaloy naman natutunan ang halaga ng pakikinig sa mga matatanda at ang kahalagahan ng pag-iingat. At sa tuwing gabi, sa bawat hakbang sa kagubatan, palaging naroon ang takot na baka ang Segbin ay muling magpakita, naghihintay ng susunod na biktima na hindi nag-iingat. Ang kwento ng Segbin ay nagpapaalala sa atin na ang kalikasan ay puno ng misteryo at kailangan natin itong igalang at ingatan. Mahalaga ang mga payo ng matatanda dahil sa kanilang karanasan at kaalaman sa mga bagay-bagay na maaaring makapagdulot ng kapahamakan. Ang pagkakaroon ng kaalaman at paghahanda ay mahalaga upang makaiwas sa mga panganib na hindi natin inaasahan. Ang alamat ng Segbin ay isa sa mga maraming kwento ng ating mga ninuno na nagbibigay babala at nagdadala ng mga aral para sa mga susunod na henerasyon.